Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito na naman po inyong lingkod dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga minamahal po nating House Speaker Martin Romualdez at mga minamahal natin na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ating mga kababayan abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po meron mga mahal na pinag-uusapan dito sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, binabati din po natin, mga minamahal ko mga kababayan, maging ang mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po natin nakakasama at lagi pong sumusuporta sa inyong lingkod sa anumang araw, sa anumang oras na tayo po ay mayroong mga mahalagang bagay na pinag-uusapan, lalong lalo na po ito ay usapin patungkol po sa ating bansa. At syempre, binabati din po natin, ano, syempre yung ating minamahal na bagong Usec ngayon, ano, na talaga napakatalino, ah. Talagang bilib na bilib ang mga kababayan natin dito po kay Attorney Claire.
Good morning, good morning, good morning. Good morning, everyone. Ano? Yun po dito si Epifanio Labrador, no? Talagang pong halatang halata po talaga. Guys, no? Hindi ito po politika, ito po si Idol Marlo ninyo, no? Ang iyong lingkod ngayon ito nga video. At ito po ang ako ay magpapaliwanag, no? Magpapaliwanag ako tungkol sa nangyayari ngayon sa ating bayan at ating bansa, no? Sa totoo lang talaga, Epifanio Labrador, hindi ko galit sa iyo dahil po ako ay nanatiling neutral, no? Wala po akong inaapakan, wala po akong ini-overtikan, wala po akong pinapanigan. At lalo sa lahat, ako po ay nanatiling neutral lamang. Hindi pa ako kagaya sa inyo, pinapanigan kayo, may sinisihan kayo, at may talagang may pinaglalaban kayo, no? Lalo lang kayo ay nagdagdag sa ng ating bansa, ating Pilipinas. Epifanio Labrador, hindi po kita kinukumpronta, hindi din kita sinisiraan, hindi din kita binabas. Gaya sa sinasabi ko, ako ay nanatiling neutral lamang. Dumadaan ako sa gitna, hindi ako umu-overtake, hindi ako nagkakantrol po ako ng apak ng tao. Dito sa aking vlog ay papaliwanag ko lahat ng mga nalalaman ko tungkol sa aking opinion. Ha?
Unang-una, Epifanio Labrador, no? Halata kayo eh, no? Halata kayo, may pinaglalaban kayo, may pinapanigan kayo, no? Hindi ko kayo kinukumpronta. Ay, hindi ko na alam kung sino ba yung pinaglaban mo, kung sino-sino ba. Mag-o-opinion lang ako dito. Eh, bakit ba kailangan nyo pang manira ng tao at kailangan nyo pang pumanig ng isang tao? Ano ba talaga? Nakidagdag lang kayo sa gulo eh, no? Ha? Nakidagdag lang kayo sa gulo, no? Tapusin nyo itong panoorin, mga idol. Panoorin nyo ito, tapusin nyo itong panoorin ko para po may masmasan po ito si Idol Epifanio Labrador. Na idol kita ha, idol kita. Pero yan po ang tunay na hindi ako galit. Ha? Yan ang tunay nga wala po akong inaapakan, wala po akong kinakampihan, wala po akong pinoprotektahan dito sa aking vlog, no? Ha? Totoo lang, no? Panoorin nyo, tapusin nyo ito, panoorin itong video na to, no? Epifanio Labrador, hindi kita kinukumpronta, pero papayuhan kita na maayos. Papayuhan kita kung ano man tama, no? Kailangan pa ba? No? Kailangan pa ba maninira ka ng tao? Kailangan mo ba kumampi ng isang tao? Kailangan mo ba na sabihin ng ganun, ganyan? Alam ng taong bayan yan, alam ng mga tao dito sa bansa at ibang buong mundo ang nangyari sa ating bansa. Alam ng mga tao, alam ng mga sino man ang inarahan dito sa ating bansa at Pilipinas at sa bayan o saan man mga lupalop ng mundo, alam ng mga tao. Hindi nyo mabubudol, hindi niyo masuhuthutan, hindi niyo maasiwsawan, no? Hindi niyo maalingaw-ngawan yung isipan ng mga tao, isipan ng bayan, isipan ng mga tao dito sa nanirahan ng ating bansa. Ha? O, di ba? O. Bakit kailangan nyo pa manira? Bakit kailangan nyo pa kumampi ng tao? Kailangan pa yung ganyan, magpaganyan, ganyan, bungaka, bungaka. Bakit kailangan nyo pang gawin yan? No? Lalo kayo nakidagdag eh. Lalo kayo nakidagdag sa gulo. Lalo kayo pinagulo yung bansa natin, no? Lalo nang pinagulo nyo ang bansa natin ng Pilipinas. Ano ba pakialam natin sa politika? Ano ba kailangan pakialam natin sa politiko? Hayaan nyo na sila, no? Tayo mga vloggers, tayo mga vlogger, kahit sino man masikat vlogger dyan, maliit lang vlogger. Ha? Payo ko sa inyo, wag na tayong mangingialam. Wag na natin dagdagan ang gulo ng ating bansa. Wala po tayong pakialam dyan, no? Wala po tayong pakialam sa nangyayari, umangat yung inangat niyo pong eleksyon, no? Ha? Yung eleksyon, hindi tayo mangingialam. Hayaan nyo na natin yung politika. Hayaan na natin sila na maglaban-laban. Hayaan na natin sila, no? Pagdating sa botohan, hayaan na natin ang taong bayan. Pagdating sa botohan, hayaan na natin yung mga politiko, no? Huwag na tayo makisawsaw kasi, no? Kagaya nito yung Epifanio Labrador, eh, no? Kagaya nito yung Epifanio Labrador, hindi ako naiinis sa'yo, pero ha, malapit na. Pero hindi ako vlogger na maninira ng tao at kapwa vlogger, no?
Ito sa'yo eh, no? Lalo mo nang pinapagulo, no? Isipan ng mga tao, lalo po nang pinapagulo. Nakidagdag lang kayo eh, no? Sa problema ng ating bansa. Lumulubog na, halos na lumulubog sa kayo ng ating bansa. Tapos makidagdag pa kayo, Epipanio Labrador. Ano ba kayo? Ano ba? Isipin nyo na. Isipin na. Mindset ba? Isipin nyo po. Isipin nyo, mindset, mindset po kayo, mindset. Sige. Eh. Oh, unang-una, bakit kailangan mo pa manira ng tao? Pangalawa, bakit kailangan nyo siraan ng tao? Pangatlo, eh bakit nasa bunganga palaging mura, palaging mongoloid, mga mura, mahangang na salita. Eh bakit ba talaga ito bang social media ito sa YouTube? Ha? Aral ba ito sa pagmumura? Hindi, no? Gagawa tayo ng channel ito, gagawa tayo ng bilang isang content creator, content creator ha, content creator na bukod, tangi lang sa maganda at sa mga may matutunan ang mga tao dito. May matutunan ba yung tao dyan sa pagmumura mo? Ako, Mariusip, walang matutunan ang tao sa pagmumura mo, hindi. Mas lalo mo na yung tinuturuan yung mga bata dito sa social media nga pagmumura. Si Mariosep. Bakit kailangan nyo pa magsiraan? Bakit kailangan nyo pa panigan ang tao na ang takot sino sino man nandyan sa politika? Bakit kailangan nyo pang siraan? Bakit kailangan nyo pang oh, okay, sabihin na natin, oh, mamumuri kayo. Purihin nyo yung laban. Ito si Plano, maganda to nga politika, marami nagagawa, marami mga ano na napa-improve na mga municipalities, marami na pa-improve mga kalsada, widening, o tulay, yung, tapos marami na pakain, no, nagugutom, marami nabibigyan ng walang trabaho, napapasok ng trabaho diyan, kanto ano nga mga trabaho diyan. Oh, ba't kailangan nyo, ang ganyan lang po ang pag, ano nyo, ganyan. Oh, ganyan lang po ang pagpuri nyo. Huwag niyong sirain ang kabila. Huwag kayo magsisiraan. Huwag niyong sirain si Plano. Dahil po lalo nang magugulo ang ating bayan. No? Tayo mga vlogger, ginawa natin tong ating channel, pag-content dito para po sa ikabubuti nating lahat. Hindi po ikasisira natin lahat. Kasi kayo mga vlogger eh, no? Oh? Sinisira nyo natin ang ating bansa, sinisiraan natin bayan dahil po nakisawsaw kayo, nakidagdag kayo lalo sa gulo, no? Isipin nyo, oh, nagsisiraan kayo, ano bang makukuha nyo dyan sa pagsisiraan nyo dyan? Ha? Ano bang makukuha nyo dyan sa pagsisiraan nyo dyan? Kahit sino mga politika or ano mga etc. Dyan, ano bang makukuha nyo dyan sa politika? Ha? Alam nyo, sa totoo lang, ha? Sa totoo lang, hindi ninyo masulsulan, hindi ninyo mapapayuhan, hindi ninyo alam ang takbo ng isip, hindi ninyo alam kung anong katalino, hindi ninyo alam, ha?
Nga alam na ng taong bayan, alam na ng dito sa naninirahan sa ating bayan at ating bansa kung sino ang magandang namumuno. Ha? Kahit ano pang gawin mo paninira dyan, ano bang ibig sabihin nyo sa mga tao dito sa bansa, sa Pilipinas? Bulag at saka bingi? Ha? Hindi bingi ang taong bayan, lalo nang hindi bulag ang taong bayan. Tanungin kita, Epifanio Labrador. Ano bang makukuha mo dyan sa paninira? Ano bang makukuha? O mas maganda pa magpupuriin mo na lang ang tao. Huwag ka na lang maninira. Oo. At saka, payuhan nyo na lang ng tama. Oo. At saka huwag na kayo magmumura. Eh, hindi po maganda po pakinggan, lalo na maraming mga bata. Di ba? Social media, nationwide tayo, no? Okay lang pag magmura ka dyan, yo, private, nandiyan ka dyan, eh, ikaw lang sarili, hindi ka nagbibideo, hindi ka nagbablog, nagmumura ka dyan, no? Lalo na, yung namumuno, no, si Eduardo Manalo, minura mo. Yung ang Iglesia ni Cristo, minura mo. No, ano bang makukuha ng aral dyan? Ano bang makukuha ng, ano bang meron dyan sa pagmumura mo? Lalo lang kayo, lalo lang sinisira yo ang inyong buhay. Ha? Yun, sa totoo lang, oh, papayuhan ko kayo, no? Yung mga vloggers dyan, yung palaging maninira, kahit sino sinisiraan, ha? Papayuhan ko kayo, wala kayong magagawa kahit ano paninira nyo, wala kayong magagawa kahit anong pagmumura nyo, dahil po alam ng taong bayan, alam po ng bansa kung sino ang magandang mamumuno, kung sino matalino, kung sino may malasakit, kung sino may taos puso ang nagdala dito sa ating bansa. Alam taong bayan yan, no? Hindi mo masulsulan, po nakikita nila ang nangyayari ngayon, no? O i-convert natin sa politika, kung sino ang manalo, yun po ang may magandang kalooban at mabuting magandang ginagawa dito sa ating bayan at bansang Pilipinas. Kung sino natalo, ayun, hindi maganda yung pagdala niya sa bansa natin, no? Yun lang. Kahit anong gagawin nyo, ay nako, ay nako, Mario Joseph. Kahit anong gawin nyo, paninira, wala kayong makukuha dyan dahil po, ano bang ibig sabihin yun dyan sa taong bayan, yung magbubuto ngayong pag darating ng eleksyon, ha? Ano bang tingin nyo sa bumubuto dyan? Yung magbubutar dyan, no? Ano bang tingin ninyo? Walang utak? Walang mata? Walang tinga? Anak ko, yun ang binubuto nila, yun po nakikita nila mas 100% o 99% nga may nagawa dito sa ating bansa. Ay, yung hindi iboto nila, di alam na, di ba? O, ba't kailangan nyo pa maniniran ako? <laughs> Mariosep. Mariosep, Epifanio Labrador, no? Kahit ano pang ating paninira, wala tayong magagawa. Dahil po alam ng taong bayan yon. Alam ng tao ito sa ating bansa. Kaya ito, ina-idol pa rin kita dahil po ako ay isang magalang na vlogger. Wala po akong pinoprotektahan, wala po akong inapakan at ako nanatiling neutral lamang. Ha? Hindi ako makipag-away, hindi ako makipagdebate, hindi ako kumakampi, hindi ako ang aapak. Ako ay nanatiling neutral at sariling opinion ko, makinig kayo or hindi, wala akong magagawa. Pero yun lang ang sinasabi ko, Epifanio Labrador, kahit ano pang paninira mo, kahit ano pang pagkampi mo, kahit ano pang gawin mo, mura o mura, ano pang pagmumura mo, at ano pang pagkampi, pagsira mo sa tao, wala ka makukuha dyan. Dahil po, hindi mo kaya sulsulan ang taong bayan dahil sila ang nakakaalam sa pangyayari dito sa ating bayan at bansa. Silang nakakaalam kung sino ang magandang ginagawa dito sa ating bansa at bayan. Silang nakakaalam, sila nalalaman nila kung sino ang may malasakit sa ating bayan. Kuha mo na, Epifanio Labrador. Kaya po, isip-isip, mindset, kailangan utak ang gamitin. Hindi na kailangan ano pang paninira dahil tang tayo, hindi tayo Diyos. Diyos, kahit ano pang gagawin mo, ang makikinig, ang maririnig, ang pakinggan yung boses mo, ang nakikinig. Kaya alam ng taong bayan kung sino ang dapat mamumuno ng ating bansa. Yan, sana po naniniwanagan ka na, Epifanio Labrador, para po itong kaayusan ng aking opinion. Makinig ka man o hindi, wala akong magagawa. Pero ito ay pangsariling opinion lang. Makikinig kayo, maniniwala kayo, at makinig kayo at ayusin na ang ating mga problema sa ating bansa. Maraming salamat. Kung hindi nyo tanggapin, hindi nyo kayang tanggapin ang aking mga opinion at paliwanag, wala din ako magagawa. Kaya yan ang sinasabi ko, hindi nyo masusulan ang taong bayan. Kahit anong paninira, kahit anong pang pagpupuri mo ng anumang sino mang tao, ay hindi nyo pa rin makukuha ang mga puso ng tao, yung may mga prinsipyo.
Kung hindi, yung ang nakatingin, nakikita, naririnig, nalalaman ang pangyayari ng ating bayan. Kaya hanggang dito lang muna at sana ay may i-comment kayo dito kung tama ba ko or mali. Sana mag-comment kayo dito at i-share ito yung video para marating ito kay Epifanio Labrador kung tama ba ko or mali. Hindi ako nakipag-away. Kung hindi, nag-opinion lang ako ng aking sariling opinion na mabuti. Hindi ito masama dahil po wala po akong sinisiraan, wala pong inapakan, ako'y nananatiling neutral lamang. Kaya ito yun muna ang naglingkod sa inyo. Ito si Marlou Eras, ang vlogger sa Leyte. Thank you so much and God bless and more power. Thank you.